Ayan mga paps, no? Alam niyo ba ito mga paps kung ano ito? Ito yung in-order ko kay BORYON13 mga paps. Isang kulungan ng alimokon na pangati mga paps, no? Ayan, sabayan natin buksan ito mga paps. Kung gaano ba ito katibay mga paps, no? At sa gustong bumili ng ganitong kulungan mga paps, punta lang kayo sa page, FB page ni BORYON13 mga paps at PM na kayo doon. At magre-reply siya agad sa inyo mga paps, no? Sa gustong bumili sa mga vlogger na kalimukon at sa mga hindi vlogger mga paps, itingnan natin ito kung gaano ito katibay mga paps, no? Sige, sabayan natin buksan mga paps. Ito na! So, ayan mga paps. So, ayan mga paps. Ito na ang kulungan galing kay BORYON13 mga paps. So, ayan nga mga paps, no? Malaki mga paps at mahaba. Ayan, mahaba ito mga paps, no? Dito ko ilagay si M16 mga paps at saka si Sonic mga paps. Kasi napakatibay nito mga paps, no? Napakadikit yung kanyang mga mata mga paps, no? Tarpin niya mga paps. Hindi ito basta-basta kawala yung ating pangati nito mga paps, no? So ayan, salamat kay BORYON13 talaga mga paps, no? At ito mga paps, mahaba mga paps. Oh. Kanina, nasukat ko ito mga paps, mga 17 inches mga paps ang haba niya mga paps. At malapad mga paps, maluwag na maluwag talaga kapag kumakampay yung ating pangati mga paps, no? Oh, ito. At napaka-quality yung paggagawa mga paps. Oh. Ito yung hinahanap ko na kulungan mga paps. Ayan. Yung katulad ng nabili ko kay Atlas mga paps at saka kay Sniper mga paps, eh, maliit. Ganito lang mga paps, okay. At saka maluwang yung mga mata niya ito mga paps, oh. Ito. Maluwang.
Malayo ito. Dikit na dikit talaga mga paps, no? At sa gustong bumili ng katulad dito na kulungan mga paps, i-PM na kayo kay BORYON13 mga paps, no? So, ayan. Salamat sa iyo tol at shout out kay BORYON13 mga paps, no? At dumating na yung kulungan mo tol. Mga 4 na araw ay ata ako naghintay o 3 ba? Oo nga. Update ko kayo mamaya mga paps. Pag nalagay ko na si M16 at saka si Sonic natin mga paps, no? Yun nga, nakahuli nga si M16 kahapon ng inakay mga paps at nandoon sa labas mga paps, no? So, malapad mga paps. Ayan. I-update ko lang kayo mamaya mga paps kung nalagay ko na ang ating mga pangati dito mga paps, no? Si M16 at saka Sonic mga paps. Ayan. Mga paps, no? Nailipat ko na si M16 mga paps at saka si Sonic mga paps sa bagong kulungan mga paps, no? Na galing kay BORYON13 mga paps. So ayan, kampanteng-kampante ang ating pangati mga paps, no? Maluwang na maluwang talaga mga paps. So ayan mga paps, no? Yan, kita niya mga paps. So ayan. So hindi na masikip kapag kumampay yung ating pangati mga paps, no? So ayan. Nilipat ko silang dalawa mga paps, no? At sa gustong bumili ng ganitong kulungan mga paps, PM nyo lang si BORYON13 mga paps. Sa yung FB page niya mga paps, no? I-PM nyo lang si BORYON13. At mabilis siyang magre-reply agad sa inyo mga paps. At kayo na mag-usap sa presyo mga paps, no? Kung magkano. Basta yung pinadala niya dalawang kulungan sa akin mga paps ay dumating na. Nailipat ko na yung bagong pangat, eh, hindi yung ating mga pangkatian mga paps, no? So ayan yung pangkatian mga paps, no? Ayan. So shout out kay BORYON13, no? At kay Limix Vlog. Saka kay Arim Alimukon Channel. So, ayan. At kay kalimutan nyo ng pangalan nyo mga paps. Nasa comment section kasi yun mga paps eh. Hindi ko nabuksan yung comment section ko mga paps. Ayan. So hanggang dito lang ating video mga paps, no? Basta nailipat ko na yung dalawa mga paps. Ayan. Ang mga shout out nyo talaga mga paps, ipag-hunting na talaga natin mga paps, no? Gamit itong kulungan na ito mga paps. So hanggang dito lang mga paps.